Hello mga ka-Barbie! Good morning, good morning! At dahil hindi na naman maganda ang araw, ayan, at kulang ang ingredients sa bahay, bibili muna ako ng toyo at paminta at Magic Sarap sa tindahan ni Tita Beth at nandito na nga ako sa tindahan nila, ayan. Busy-busy mag-cellphone ang tinderang maganda at eto nga ang kanyang poging asawa, siya na nagbenta sa akin. At eto nga guys, tinatanong din nila kung anong lulutuin ko. Syempre, hindi ko sasabihin. At eto nga ang aking nabiling toyo, Magic Sarap at paminta. At agad ako nga'y umuwi na sa bahay. At pagkarating nga dito sa bahay, ayan, agad ko namang nilinisan ang binili kong bodybuilders, ang mga taong walang ulo, ay este ang palaka na parang tao. Ayan, ang lalaki ng kanilang katawan. Sobrang lalaki ng muscles, Diyos ko. So ayan guys, ito nga pang palaka na to ay nabili ko kay Mrs. Jordan. Ayan, napakamura, 150. May ulam ka na, makakatikim ka na ng bullfrog. Yan, Alpha Cocac China, wow. At eto nga ang palakang nalinisan. Ayan, ang lalaki ng mga muscle, parang susuntukin ako mamaya nito. At eto nga guys, eto ang aking mga ingredients. Ayan, ready na tayo sa pagluto ng adobong palaka na bodybuilders. At dahil mainit na ang ating kawali, ayan na, nilagay ko ng sibuyas, bawang at luya, bahay kubo kahit munti. Ang halaman doon ay sari-sari, ayan. At pag nag-golden brown na nga, ilagay na rin natin ang bodybuilders na mga barakong palaka na ang lalaki ng muscle, parang taong walang ulo. Ayan na, nilagay ko na. At unti na silang naglalaglagan sa kawali. Ayan, kasama ang kanilang mga itlog na pula. Este, itlog pala. Ayan guys, nag-i-split na ang ibang bodybuilders. Magaling pala talaga to mag-gymnastic, nag-i-splitan sila. At ang iba naman ay nagpapalaki ng muscle. At ito nga'y aking hinahalo-halo ng hinahalo-halo ng hinahalo-halo para sila ay mahilo kahit wala naman silang ulo. Ayan nga guys, dahil dyan, lalagyan muna natin ng kaunting tubig at para lumambot ang palakang matigas ang katawan. Ayan, at dahil dyan, tatakloban muna natin yan at papalambutin. Ayan, kasarap naman tignan. At habang pinapalambot nga natin, ayan, maglaro muna tayo ng apoy na mapanakit. At dahil nga kumulo na at medyo malambot na, ilagay na natin ang mga ingredients. Ayan, shout out dyan sa soy. Ayan, at shout out din dyan sa Magic Sarap, baka naman. At eto nga ang pamintang durog na pilit nagpapakabuo, parang yung nanonood, charis. Ayan, ilagay na rin natin ang siling Pampa Almoranas, charis. Ang siling hindi naman maanghang, fresh from the farm. Ayan, haluin ulit natin ang haluin hanggang mahilo ang mga walang ulong palaka. At ayan nga, Atin na ulit itong tatakluban hanggang sa lumambot ng lumambot ng lumambot at maluto. At eto na nga guys, ang ating adobong palaka. Alpha Coca, luto na ang ating adobong palaka. Ayan, napakasarap. Sarap-sarap tignan. Ang sasarap kaso walang mga ulo. Ang lalaki ng mga hita at muscles. At dahil dyan, eto na nga, kakain na tayo!
Na natin ang adobong palaka. Ayan, ito na siya. Ang adobong bodybuilders. Bodybuilders, bodybuilders. Basta yun na yon. Kain tayo. Ang sarap. Parang lasang manok. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.